Ay inang, anong tawag sa lutong ito? Ay talaga naman mga giliw. Tsura pala ay nakakatakam na ayon. Ginataang parang salad na ito eh. Uh-huh. Yan na ang ating ginataan na may gabi, na may pechay. Ang ating tulinangan, tuli, tulingan, tulinganin, tulinganin, yon. Ang ganda. Mga giliw, luto tayo ng mga mga giliw, luto tayo. Luto tayo ng tulinangan. Tulinangan. Tulinganan. Yon. Luto tayo ng tulinganan. Tulinganan. Yon. Let's go. Lagyan natin sa ilalim ang kalamyas na tuyo. Lagay ang ating isda. Oh, ganda. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ang bawang. Paminta. Konting liquid seasoning. Saka vegetable oil. Takpan na natin. Yan, meron ako ditong tuyong gabi, dahon ng gabi. Lagyan natin ito. Don't worry. Gata. Nice. Kamatis. Some sibuyas. Saka green chilies. Ay, inang! Anong tawag sa lutong ito? Ay, talaga naman mga giliw. Tsura pala ay nakakatakam na ayon. Ginataang parang salad na ito eh. Uh-huh. Lagyan natin yung stem ng pechay. Yung giliw, lagyan natin suka. Final touch. Unhealthy, dahon-dahon muna tayo. Lagyan natin naman ng pechay ito. Ayan. Woohoo! Takpan natin. Tapos ayos na yan. Pagka napakulo ng konti. Waray ko na may goods na ito. Let's go. Let's eat na mga giliw. Ay.
Ayan na ang ating ginataan na may gabi, na may pechay, ang ating tulinangan, tuli, tulingan, tulinganin, tulinganin, yon. Oh, ha? Uy. Ang ganda.